Salamat. Maraming salamat, Chairman. Secretary, Boss, Recto, magkano yung budget natin for 2026? Uh, roughly 6.7 trillion. Ano po yung projected uh, revenue po natin? Uh, roughly 5 trillion. That's why you said you we are expecting a deficit of 1.6 trillion pesos for more, more or less next cash year. deficit cash yes cash yes and uh that will mean 133 billion per month 4.4 billion per day yes na uutangin natin that is correct or 185 million pesos per hour that is correct nakakatakot Diba? Totoo po yun. Uh, pero sabi mo kanina, wag tayong magalala kasi alam nyo, mara, nasa ano pa naman ito eh. Correct. sabi mo o, kanina. For as long as we grow faster than the debt, if the economy grows faster than the debt, then we outgrow the debt and we pay down the debt. That ang is masama, the problem. Ang masama, if the debt is growing faster than the economy. Yun nga eh. Yes sir. At uh, ano na yung outstanding debt natin uh, so, sa ngayon? Roughly 17 trillion. Uh, 17 trillion, uh, what is the debt to GDP ratio? 61% because the economy is roughly 28 trillion. But that's one benchmark. There's another benchmark, in general government debt. Doon naman, mga 57% lang tayo. At katulad doon na bangit ko nina sa presentation ko, Meron naman tayong upgrade sa ating mga rating agencies dahil nakikita nila na uh, the economy is still growing faster than the rate of our debt. Kasi ang, ang malagang we reduce oh. the deficit over time. Yung aking mga kaibigan na mga pessimists, sabi mm -hmm. nila, uh, alam mo, yung comfortable na ratio is 60%. Uh, Ngayon, eh, tama po yon Nung araw... Na-bridge mo na yung ano eh. Parang lumampas na tayo ron. De depende yan kung ano ang debt mo. Katulad nung nabanggit ko kanina, 70% of our debt is domestic. Hindi, 69% na sinabi mo kanina. Oh, 69. 70%. Roughly. Okay, 70%. Roughly. 70%, yes. Kasi tinatandaan ko lahat na sinasabi mo. Oh, uh, tama, po tama po yan. Tama po yan. Ganito so, 69 eh 69% uh, okay. ang domestic. Okay. Ang sabi mo kanina, uh, pumaya pa tayo because you know, ang domestic natin ay uh, 69%. Correct. At lahat naman ng yan ay uh, napupunta na dagdag kita ng ating mga kababayan. Utang natin sa ating sarili. Tama po 'yan. Yes sir. Okay, sir. Uh, ang problema, kamo nung napapatunayan sa aming mga pagbubungkal nitong mga flood control. Eh, mukhang yung mga ibang nauutang natin na ito nga ay naitatawid natin sa mga projects, lalo na yung flood control. Uh, kahapon lang na, naka-establish na kami ng uh, dalawa na ghost projects. Ang totoo niyan, binubungkal namin, there are about 60 potential flood control projects na ghost eh. So... Kasama dito ay itong 69% hindi bumabalik sa kita eh. Kasi puro ghost ang nangyayari. Ito yung, ito yung nakakatakot, uh, Secretary. I agree with you. At katulad na nabangit ko kanina, we have to grow faster than the debt. So halimbawa, kung yung flood control yan, nagasos ang tama yan, may git dalawang daan libong trabaho na ibigay sa ating mga kababayan. At siguro yung ekonomiya natin hindi lang lumago ng 5.7% o 5.9% in the last three years on the average, kung hindi masigit pa. So, nakakalungkot talaga itong problema sa flood control. At siguro, meron din akong gustong uh, kumamarapatin po ninyo, maybe I can show you one slide dahil baka makatulong sa ating committee. Maybe I can show the DPWH slide. ah uh, meron akong slide na nakita at, uh, ata, tayo naman, matagal na rin tayo sa Kongreso sa Senado. At siguro ito, mga kapagbigay ng konti kalaban kung bakit siguro lumaki yung flood control projects. Huh? Uh, can we... Yeah. Can we uh, flash the DPWH slide? Sana, ito makatulong ito. Kung titignan ninyo, itong slide na ito. Uh, condition Philippine Road Network. Tingnan nyo yung October to ha, uh, 16, 2024. Yung national road natin, kung titignan ninyo, total kilometers, 35,000. Sa flood control na lang kasi, flood control lang sinasabi. precise precisely my point. Tingnan ninyo, national road, 99.1% tapos na. Tingnan yung national bridges, 99.9% tapos na. So kung tapos na lahat ito, pero kita mo yung local roads, yan ang may malaking problema. Ha? So ang nangyari, linipat kasi gawa na yung mga national road napunta sa flood control as part of the core mandate ng DPWH. Kaya kung akong tatanungin, kulang tayo sa classroom, kulang tayo sa hospital, kulang tayo sa local roads. So siguro, at siguro kulang na rin tayo sa national. Baka kailangan dagdagan din natin yung national road. Pero wala ako nakikitang data tungkol sa flood control. Opo. Salamat po sa karagdagang uh, karunungan, na uh, Secretary. Salamat Babalikan po. po natin yan kasi yes. pagdating na ng pagtatanong ko kay Secretary ng TBM, mm -mm. mapa, -mm. ano po, madadaanan natin yan. Opo. Yun pong 6.7 trillion na budget, ilang porsyento po yun ng ating projected GDP? Uh, about 22.5 percent. Roughly seven point five. Thereabouts. Huh? Where is it? Twenty-two percent. Twenty-two percent. Uh where, where is it? Twenty-one point no, five. The disbursement. Twenty-two percent. Yeah. The yeah, that's twenty two percent. Yes. Yeah. The disbursement is twenty-one point five. And and what is our projected GDP? About thirty trillion. 30. 30, 30. 30 trillion, more or less, yes. So we need to grow by how much in order to achieve okay. this? If the deficit will grow by 5.5% this year and the economy grows by re in real terms, huh by 5.5%, then equal lang. If well, the economy, but we need to overtake, you know. That, uh, correct. Kasi dapat mas mabilis ang growth natin sa economy. Correct. So what should be the growth so ideally? Atitawa. Correct. So today we expect the economy nominally to grow roughly about 7.5 percent to eight, nominally including inflation, and the debt will increase by about 5.5 percent. Another way of looking at it, Alimbawa, if uh, uh, if interest rates are at six percent and inflation is at three, your real cost of money is three. Yes. If the economy grows by 6, panalo ka ng 3. Kaya nga yung 7.3 must yes. be achieved. Na growth natin sa economy. Anything higher than the rate of debt. At the very least 7.5. Anything higher than the rate of debt, the increase in the rate of debt is positive. But ideally we need to grow at 7.5 para lang. Ideally if we could grow faster than that, even better. No kasama nang nominal 'yun ah. Uh Oo. -oh. Nominal 'yun pala. 'yung collection effort natin sa tax uh, secretary yes opo comparable ba 'yun dun sa collection effort ng mga asian countries a very good Kasi question baka baka 'yun ang ting dapat nating tingnan that's correct very opo. good question yes we do have a slide on that uh the average revenue to gdp ratio in asean is 16.5% so tayo nandun tayo sa 16.5% So, so lahat na pinibenchmark namin sa DOF. Tinitignan natin yung mga uh, international best practices at dito sa ASEAN, yung benchmark dyan, yung revenue to GDP, roughly 16.5, nandun tayo. Ang ASEAN average is 16.4. So tayo last year 16.5, so 0.1, mas maganda yung atin. Kasi Secretary, Mr. Chair, uh, nung binabalikan ko yung ating uh, nakaraang uh, kasaysayan, 1965, for example. Mm -mm. Uh, one year old pa lang ako noon. Wala ka pa siguro noon. Uh, one year old, one year old. Uh, yung chairman, wala pa eh. Uh, uh, ah, per capita GDP were number two in Asia. Eh. That's correct. Pagkatapos tinitingnan ko Tunod yung... Sunod sa Japan. Ha? Sunod sa Japan. Sunod dahil sa Japan. Okay. Tama. Pagkatapos talagang may iyak ka, malulungkot ka. Bakit? Paunti-unti tayong bumababa hanggang sa ma-overtake na tayo ng Brunei, na-overtake na tayo ng Singapore, dahan-dahan ngunit consistently na-overtake tayo per capita GDP. Nakakaiyat talaga na-overtake na tayo ng Malaysia, na-overtake tayo ng uh, Thailand, and then uh, uh, Indonesia. Tama po yun. Nakakalungkot talaga. And officially, last month, we were overtaken by Vietnam. Tama po? Uh, size of the economy, I think mas malaki pa rin ang Pilipinas ng konti. Yes, but, but, but trajectorily... I am talking not... about per capita GDP. Yeah, that's possible. Officially, that's correct, yes. na-overtake na po tayo. Correct. Wag Huwag na po sana tayong papayag na ma-overtake pa tayo ng Myanmar, Opo. Cambodia, o kaya Timor-Leste. Ah. Uh. Baka maiyak na po tayong and, lahat, Secretary. And, and, that's why we got, we got to get our act together, both the executive and Congress. Yun nga po eh. Yes. Uh, Secretary, magsasegue ako ng konti. Opo. Meron po kasi akong panukalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klasing ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung poor peace. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong maip, meron tayong aix, meron tayong uh, tupad. Meron pang akap yata, mo? Oh. Yeah, akap. Pagka po natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary, eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pag-compute pero, pero parang 194 billion pesos lahat yung eh. uh, tama po yan karamihan yan sa DSWD yes sir pag sinama mo po, pa yung maip -tupad, Ma tupad yung Ma -tupad yung maip sa, Ma sa health yan pa. yung tupad the uh, the uh, dole yes same. yung Aix DSWD and so on That's and so correct, forth correct. 194 yeah. billion pesos ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan. Kasi naghanap po ako, uh, nagtatanong-tanong, talagang hindi ko po ma-a-certain ma too... uh, kung talagang don't... yung limang ayuda na yon ay napunta not... dul sa talagang dapat kapuntahan. Yeah. Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population numbering about 5.5 million households. Or about 25 million to 27 million poor Filipinos. Sa estimate ko po, itong Lima na ito na kung itoy naibigay talaga sa talagang targeted na sector, baka naging naging maligaya naman siguro. Pero dahil nga walang datos kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal pero, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo. Mm -hmm. Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mr. Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y sa about 25 to 27 million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say 200 to 234 kilowatt hours. Ilibri na po natin yun. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yun, that will only be 120 billion pesos. Makakatipid pa po, po tayo ng about 74 billion. Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating may bibigay. Kesa naman sa kolektahin po natin, Pagkata si pamimigay wala bilang naman, ayuda, wala namang wala, guidelines. Libre. Oh, oh, oh. Hindi po ba? Yeah. Practical yun? Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang DSWD kung ilan yung natutulungan ng 4Ps. Yung four piece po walang masyadong problema doon. Correct. Sapagkat conditional po 'yon. Correct. At so, yan po mayroong guidelines. Correct. So, Pero pagka yung maip na po, yung AX, yung tupad, lalo na po yung akap, talaga pong wala na. Okay. Eh. Uh, yung pagkaalam ko, may data 'yan ang 4 uh, four piece, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang DSWD sa AX. So meron po data sa papel. Pero pag nagtanong right. po kayo on the ground, sapagkat uh -huh. lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, uh -huh. talagang sinusuyod ko. Kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about 40,000 to 50,000 mm -hmm. people, talaga pong tatanungin ko sino mm -hmm. po ang nakatanggaw. Wala pong sumasagot eh. Mm -hmm. So kailangan pong ma check Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila, siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila. Oh. Ang alam ko rin, do sa lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo. Hindi po, meron... 20 kilowatt hours lang ang nasa lifeline po. Oh, diya, ko Hindi lang. po 120. yeah ulitin ko lang. Pagka 71 to 100 kilowatt hours, may diskwento ng 20%. Pag 0 to 20 kilowatt hours, 100% libre. Pagka 21 to 50, 50%. Pagka 51 to 70 kilowatt hours, 35%. Kabisado okay. ko po yung sekretary, latherize okay. po yan. Okay. Katapos-tapusan po, po, ang lifeline, yes. 20 kilowatt hours. That's Parang isang... Ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi ng ilaw isang araw, mm. yun 29 days, hindi oh, na siya gagamit. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi na papatupad Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda na, hin na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector. Mm. Doon na lang natin ibase kasi ako, po. Ako, kaya ako binanggit ito, ako isang ayon ako na da dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas. Ngayon, akala ko kasi ko kontra ka kanina, Secretary. Hindi, isang ayon nga ako eh. At dadagdagan mo pa pala. Uh, Ayan. At kasi review na rin namin to ngayon. Na, po. ngayon na hindi napapatupad. Salamat po. po. Ngayon, uh, kay Secretary Pangandaman, I miss you yesterday. Kasi ikaw ang inihintay ko eh. Kaya lang oh. nandito po kayo, kaya Pero pinatawad, si po po. pinatawad ko na kayo. Ah, nan, si Mr. Toledo nandoon eh. Oo. Pero kagaya po ng tinatanong ng kasama ko, tama lahat yun eh. Kasi po ang una kong initial na datos na hiningi ko sa inyo, yung depresya nung NEP at saka nung GAA, talaga pong napakalaki ng depresya. Ang itatanong ko na lang sa inyo, ba't basta kayo pumapayag ba? Kasi... Nung ibigay po ninyo yung mga net ceilings po, for example, DPWH na lang, may, target po kayo eh. Kasi katulad po nitong 6.7 trillion, hindi naman po ito mare-record ng ganitong-ganito nang hindi pinag-usapan. May interagency po kayo eh. Sa mga may mga parameters po dito. Maring ito pong 6.7 trillion na to talagang nakaakma doon sa mga directions na gusto nating gawin. Halimbawa, dito sa 6.7 trillion na to, sabi ni Secretary Balisagan, we will be able to liberate at least 800,000 poor people this year. Kunwari, ganun po ano. Ngayon, madi-displace, ma-upset ngayon yung ano sapagkat kumusa ang program, kumusa ganito, Tama naman po yung mga nauna kong kasamang nagtanong. Kailangan may betting procedure. Do not accept this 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 uh, parang uh, submissions ng isang agency parang Gospel Truth. Sayang po eh. Na, na nawawalan lang ng katuturan. Lahat po ng ating directions, lahat po ng targeted natin mga economic indicators, papuntang apos po sa gusto natin, we need to grow at 7.5%, sabi natin. Para lang malampasan natin yung deficit natin, yung utang natin, maunahan natin, makapagpundar tayo ng mas maraming uh, pangkabuhayan, para kahit nangungutang tayo, natatakpan natin lahat. Lahat po nang ito na upset, nasisira, because bigla na lang isisingit si ganito, eh, isipin mo isang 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 congressman malalaman niya pa, paano yung ma-access yung unprogram hindi naman niya kayang gawin yun yun po yung aming mga gusto lamang sana ng makitang reforma sa ano natin ah, kaya ako po ganoon na nagsimula ako sa paghingi noon Gusto namin makita, sino-sino po ba yung mga makakapangyarihang mga tao na yun na sila lamang ang may karapatang bumulong para, o ibahin mo yan. Bakit po sa Congress? Nagtagal po ako ron eh. Pagkatapos naming magdebate ng tatlong buwan, parang formalidad na lang, Mr. Chair. Eh. E di may mga adjustment na, ano po, bago isubmit, sa, bago maging HGAB. Mag-create sila ng small committee. Tatlo lang sila. Hindi na namin na lang po. po Sana ma'am, nandong ka pa. Huwag kang pumayag habang nag-uusap sila. Nakabantay ka. Rin. Ah, hindi nyo pwedeng gawin naman yan. Sobra naman yan. Parang, parang ginagawa naman ninyo kung kain ko dito. Ito yung ginawa namin because we're supposed to target all this. Meron kaming ano, meron kaming mandato sa ating ano, sa ating eh, tatlong tao lang kayo, iibahin niyo, i-reconfigure niyo lahat ito. Hindi hindi ba ma'am yun ano? Kung pwede lang po sana. Hindi po natin, hindi po hindi Sige Bakit Hindi ba natin pwedeng ganyan? Nakabantay ka lang doon. O, halimbawa, nag-pie Nakapantay ka sa Baikam, hindi ka naman magpa-participate pero tinitingnan mo sila. Hindi ba? Ken, Ay, hindi pa papasukin. Ay, si Chairman, siguradong papapasukin ka. Sige po. Basta po, papuntayin niyo po ako. I will attend po, uh, Mr. Chair. Salamat po. Secretary Balisagan, in-improve mo yung uh, food, uh, anong tawag mo? Rin? kita. Poverty threshold. <laughs> Hindi, yung sa pagkain eh, sabi mo. Uh, food threshold. Uh, From 11 something thousand, naging ginawa mong 13,873, di ba? hanggang sa 2023 lang ho yan. It, that, that will still be... Uh, adjusted upward to account for inflation. Since so itong estimate mo is only good for 20... 20... Uh, so hanggang 2023. Uh, ito yung kasi yung of, uh, current perfectly adjusted. Uh, uh. O, eh, 25 na tayo. Bakit, ang, ba bakit ang binibigay mo dated 2 uh, years ago? Oh, nga. I-adjust pa nga namin ito to account for inflation. It will be higher than the 13,873. So, just as to... Uh, y yun po yung gusto ko itanong sa inyo. Yung 13,873... ano, yeah, ano po to? Deflated na to o hindi? Inflated na. No. So, uh, hindi it at pesos in 2023 ho kasi yung last number natin uh, was 2023 kaya yung old number ano yung 20... base ano yung base year nyo 2023 ho 2023 uh -huh. so this is already not nominal it is deflated uh, uh, well yeah that's why we want to adjust that for uh, yun know, nga 2025. E e even if we hold this as correct yeah. uh, bal bali 462 pesos per day ito yung pagkain po ng isang pamilya. Ang assumption po ba natin is uh, a family is composed of five members? members. So, uh... Okay. So lima yung uh, dalawang, dalawang uh, mag-asawa, tatlong anak. 462 pesos ang budget nila sa pagkain. Sa mga trade, ang agahan nila is worth 154 pesos. Ang lunch is worth 154 pesos. Ganun din ang dinner. Is this realistic? Uh, we the, the interagency committee ho na this are composed of uh, okay lang po yung interagency uh, pero paano po ninyo realistic ho naman ho sir kasi ano you know, e, uh, those were determined by by the department of health the, department of uh, Uh, FN, the Food and Nutrition Research Institute, sila so, yung so, po so nags, ano, uh, ano pong nutritious food ang ipakakain natin 154 pesos ang budget para sa tanghalian ng limang tao. Meron silang menu ho na ano. And then these are kasi priced at the most uh, uh at the local level ho at saka yung uh, the source of the uh nutrients are sa mga uh, locally available uh, source. So hindi yung hindi yung binibili sa sa SMO or uh, Uh, restaurant so yung ano, Ang is, assumption is, po kasi natin accessible po yung sinasabi ninyo eh, na combination eh. Palagi po ba ninyo ganun kakadali yun? Kung halimbawa po ang nandito sa ating kapulungan ngayon, mga ina ng tahanan, baka magagalit po sila eh. Ano po ba yung sinasabi ninyo? Sabi, 154 pesos, pakakainin ko yung pamilya ko. Saan ko kukunin ito? Hindi po accessible, eh. hindi readily available. You know, because the country is not food secure. Hindi kagaya po ng Singapore na ang Singapore wala siyang agriculture. But any time you know, of the day, anong klaseng pagkain ang gusto niya? Anong lasa ang gusto niya? Ilang nutrients available yon? That's the problem there. Yeah, ang, uh, purpose I, go, I mean I'm, I'm only trying to uh, to take the real picture. I Understand uh, Mr. Okay. Mr. Mr. Kye, yeah. Uh the purpose here, is not really to estimate uh, a decent uh, standard of living uh, uh or uh, which depends on uh, of course the lifestyles and preferences of households uh but to simply say that Uh if you have this particular level of income uh, you are not likely to fall that below that uh, that level of standard of living Now uh, sa, sa mababa yeah. Yes yes uh, we we understand uh, the secretary the problem is that assumption is so general okay. na hindi po magfi-fit talaga uh, kaya siguro aralin po yeah. nating mabuti. Ang, basahan naman na, na, natin Mr. Chair sa mga international practice hindi naman ano uh, itong exercise na ginawa natin eh sa atin atin. Yes. Over time kasi ang practice Mr. Chair, may time pa ako? Uh, wala na po. Ah, wala na. Okay. Uh, pero pwede bang isa na lang para pasensya ka na. quick pong, uh... Mr. Chair, with the indulgence of Senator okay, Marcoleta. Okay. Quick note lang po, Secretary RC, dun sa sinasagot nyo kay Sen Marculetta I I I should think ang target natin o ang baseline natin should be a decent standard of living Opo na hindi lang peg sa kung ano yung minimum wage ngayon or what but totoo po a decent uh, standard of living yun lang po I, I was very struck kasi by yung isang sinabi niyo po and then let's peg the rest of our budget assumptions and targets and uh, actual appropriations to that Salamat Mr. Chair at Senator Marcoleta. Thank you. Yeah, Sige na lang Mr. Chair. Sige po. Sa 2026 po uh, secretary, uh, ang LGUs po ay magkakaroon ng 1.35 trillion share po sa kanilang uh, yung nata po, hindi ba? This is about 13% increase. Tama po ano? Uh, ang problema po nito, parang sa papel, masayang-masaya po yung ano eh. Kaya lang kung di po ako nagkakamali, merong, merong executive order, I, I don't know, the, parang 130, na para ma-avail ng LGU po yung additional na uh, nata, dati ira sa kanila yon they have to comply with total devolution. Kung alimbawa, kamukha ng Valenzuela, sasabihin ni Mayor West, eh hindi ko na, hindi ko na tatanggapin ng konting barangay idadagdag mo sa akin. If I need to be... Isipin nyo sa iba pong mga barangay na malilito, kaya munisipyo. For example, even, even a communal irrigation, siya na. O ikaw na kanya mag-finance ng hospital mo, eh, total, na, meron ka naman. Tatanggihan po nila yon kasi mas, mas lalo po silang mahirapan kung madidibol. Sana mayroong transition. Uh, capacitate them first. Let's say two or three years or even five years. Ngayon, pag okay ka na, oh, boss ha, devolve ka na. Ikaw na dito. Baka po mangyari, di ba, Madam DBM? Thank you. Um, tama po, Mr. Chair. Meron pong, uh, meron pong transition plan na base po yun sa pag-aaral ng NEDA po ni Secretary R.C. Balisakan. Uh, na present na rin po niya yung result kinakailangan po ng transition plan at saka yung capacity building sa ating mga local government units at karagdagang uh, support po doon sa mga laging yung talagang hindi po kaya ng full devolution. Ninihintay lang po natin yung uh, executive amendment doon sa executive order na nabanggit niyo po kanina para magkaroon po tayong transition madam Ch uh, Mr. Chair. Sige salamat po at saka sa susunod naming na hearing sana po nandun na kayo, mas gusto ko po kayo kaysa kay Mr. Toledo. Mr. Jay, salamat po. basta, basta masarap raw pagkain sa Blue Ribbon, Chairman. Sa so, uh, next is uh,